Hoy, mga mahilig sa entertainment! Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pinagmumulan ng pinakabago at pinakamainit na balita sa showbiz. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update. Ngayon, pumasok tayo sa trending story ngayon, Daniel Padilla mawawala na nga ba sa Incognito? Mawawala na nga ba pansamantala si Daniel Padilla bilang Andres sa seryeng Incognito ng A B S C B N? Kaya namin ito na itanong dahil sa kwento. Lumabag siya sa protocol ng grupong binuo ni Ian Veneracion para labanan ang mga katiwalyang hindi kayang gawin ng gobyerno. Na-establish naman sa istorya ng serye na kaya sumali si Daniel sa samahan ay para mahanap niya ang nawawalang kapatid at the same time ay kasingga rin naman siya at dito siya kumikita ng malaki para maipagtustos din sa kanyang lolang si Malu de Guzman bilang Apo Isang. Nang magkaroon ng tsansa si Andres na makuha sa tulong na rin ng kagrupo niyang sina Kaila Estrada Max at Richard Gutierrez I U ay hiniling niyang magbukas ito para mahanap ang kapatid. Pero nagkaroon ng problema dahil ang hard drive na nasa kamay ni E A. Andres ay naging kontrata nila mula sa gobyerno na ipinatrabaho sa grupong pinamumunuan ni Ian Contractor. Lahat ng nasa master list ay pinatutumba na ng grupong pinaglilingkuran ng mga natitirang buhay na eskalera, kabilang sina Agot Isidro Isabel at Dino Imperial Diamond. At dahil kailangan ng isurrender ang hard drive master list, ay hindi pa ginawa ni Daniel Andres dahil kailangan niyang makipagkita kay Agot Isabel para makilala ang kapatid niya. Hindi na nangyaring mabuksan ang hard drive dahil nagkaroon na ng engkwentro at napatay na ang lahat ng involved sa master list kasama ang ama ni Richard Ewing na si Eddie Gutierrez, General Tony Bonifacio na nabuhay naman pero inaresto na at nakakulong ngayon. Napasakamay na ni Ian Contractor ang hard drive at si E A. Andres ay tinulungang maitak si Agot Isabel pero hindi nangyari dahil siya rin ay pinagbabaril pero naitakbo sa ospital at gumaling na. Nang muling magkausap sina Richard Ivy at Daniel Andres ay nabanggit nitong kakalas na siya sa grupo at ito rin ang sinabi ng leader nilang si Ian Contractor na tanggal na ito sa grupo. Sa huling episode na napanood namin ay wala pang update kung ano ang desisyon ni Ian Contractor kay E A. Andres dahil kapag may bago silang kontrata ay tiyak na kulang sila dahil si Baron Gisler Miguel ay kasalukuyang binubugbog ng mga taong nakawitness ng pagpatay niya sa bagong partner ng dati niyang asawang si Yesh Burce Christine, si Adrian Alandi Jake, dahil hinahanap ang nawawalang tiwala dalawampu. Incognito ay inaabangan namin ang Japan episode nila at kung bakit sila nakarating doon. Sa kasalukuyan ay nasa top tatlo ang Incognito sa Netflix na mainitin itong pinag-uusapan ang bawat episode dahil laging may sorpresa sina Direk Lester Pimentel Ong at Wang Yanbin at Ian Lorenos handog ng Star Creatives at Studio three sixty at napapanood din ito sa Kapamilya Channel. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes.
Ito ang Celeb Buzz Philippines, nagsa-sign off, kita tayo sa susunod na video.